Sa isang maliit at tahimik na bayan ng San Rafael, may isang labinlima anyos na binatilyo na ang pangalan ay Nilo. Palagi siyang nakaupo sa pinakahuling upuan sa klase. Luma ang kanyang mga damit. Butas ang kanyang sapatos. Tahimik lang siya at bihirang magsalita. Madalas hindi siya pinapansin ng mga guro. Tinatawanan siya ng mga kaklase. May ilan pa na tinatawag siyang ang batang wala. Walang nakakaalam na araw-araw naglalakad siya ng tatlo kilometro para makarating sa paaralan. Walang nakakaalam na gabi-gabi, nagtatrabaho siya sa isang maliit na karinderya para masuportahan ang kanyang inang may sakit at nakababatang kapatid. Bago matulog, tumitingin siya sa mga bituin at pabulong na sinasabi. Balang araw, magiging siyentipiko ako. Makikilala ako ng buong mundo. Isang umaga, dumating ang bagong guro sa agham. Ang pangalan niya ay Ginoong Torres. Mabait siya ngunit matalim ang pagtingin. Sa unang araw niya, napansin niya si Nilo na nakaupo mag-isa sa hulihan. Nilapitan niya ito at tinanong, "Sabihin mo nga, ano ang gusto mong maging balang araw?" Natawa ang buong klase. May nagbubulungan pa. Siguradong wala iyang pangarap. Ngunit tumingin si Nilo at mahina ngunit matatag na sumagot. Gusto kong maging isang siyentipiko. Gusto kong makagawa ng isang bagay na makakapagbago sa mundo. Tahimik ang lahat. Ngumiti si Ginoong Torres at sinabing, "Kung ganyan ang pangarap mo, mula ngayon dito ka sa harap upo. Ang mga pangarap na ganyan dapat binibigyan ng pansin." Mula noon, nagsimula ang pagbabago. Binibigyan siya ni Ginoong Torres ng dagdag na aralin, dinadalhan ng lumang libro at magasin tungkol sa agham. Binabasa ni Nilo ang lahat ng kanyang mahahanap. Nag-aaral siya hanggang hating gabi, gamit lang ang ilaw ng kandila. Ngunit hindi madali ang lahat. May mga gabing walang gamot ang kanyang ina. May mga araw na wala silang makain. Isang taglamig, nagkasakit si Nilo, ngunit patuloy pa rin siyang naglakad papasok sa paaralan. Sabi ng mga tao, ang mga dukha, hindi nagiging siyentipiko. Ngunit sagot ni Nilo, patutunayan kong mali sila. Lumipas ang mga taon. Kahit hirap, nakakuha siya ng scholarship sa isang malaking unibersidad sa syudad. Nakatira siya sa isang maliit na silid sa dormitoryo. Madalas gutom, ngunit sa loob ng laboratorio ay buhay na buhay siya. Araw at gabi siyang nag-eksperimento. Gumagawa ng mga modelo, sumusubok ng mga ideya, at nangangarap ng mas malaki. Hanggang sa isang araw, matapos ang mahabang taon ng pagtitiis, nagawa niya ang isang makapangyarihang imbensyon sa malinis na enerhiya. Nalathala ang kanyang gawa sa mga pandaigdigang journal. May mga parangal na sumunod. Naimbita siya sa iba't ibang unibersidad. Tinawag siya ng mga pahayagan na ang batang hindi sumuko.
Sa isang pandaigdigang kumperensya sa agham, tumayo si Nilo sa entablado. Palakpakan ang buong mundo. Kumikislap ang mga kamera. Ngunit payapa ang kanyang tinig. Sabi niya, "Noon ako'y batang nakaupo sa huling upuan. Wala akong anumang yaman, tanging pangarap lamang. Pinagtawanan ako, ngunit may isang guro na naniwala sa akin. At naniwala rin ako sa aking sarili. At iyon ay sapat na." Habang tumutulo ang kanyang luha, nagpatuloy siya. "Huwag ninyong hayaang tukuyin ng inyong pinagmulan ang inyong kinabukasan. Kahit kayo'y mahirap, pagod o sugatan, mangarap pa rin kayo ng malaki. Kahit walang pumapalakpak sa inyo ngayon, magpatuloy kayo. Darating ang araw, ang buong mundo ang tatayo para sa inyo." At kung naantig ang inyong puso sa kwento kong ito, huwag kalimutang ibahagi at sumuporta. Marami pa tayong mga kwento ng pag-asa at tagumpay na magsisilbing liwanag sa inyong buhay. Hanggang sa muli, manatiling matatag at patuloy na maniwala.